Doc Vitto, may tanong po ang ating mga pasyente.
Yes.
Pwede daw po bang paliguan ang mga pasyente matapos silang purgahin?
Okay. Yan ang tanong lagi ng ating mga kababayan. Mapabata, mapamatanda, kasi may mga regular tayong ginagawang mga deworming na at least every 6 months or at least twice a year. Wala namang pong recommendation na bawal po nating paliguan ang mga pasyente pagkatapos nilang uminom ng pamurga. Mas nakakatulong pa nga ito sa kanilang personal hygiene. As of now, wala pa naman po napatunayan ganong practice, ngunit ito po ay ating napapakita sa mga pasyente po kapag sila po ay nagtatanong sa atin. So, sa mga nagtatanong po sa amin yan, pwedeng-pwede pong maligo ang mga bata at matanda pagkatapos po nilang purgahin. Ito po si Dr. and Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa